So, sibuyas muna. So, lalagyan ko na siya ng asin. Kaunti lang kasi maalat ang seasoning ng Lucky Me. O, diba? So, lalagyan ko din siya ng paminta, pampabango. So, nahawa ko sa aking brother. Na natin ang ating sayote. At lalagyan na natin ito ng water. Bilisan mo. Lagyan ko na ng water. So, lalagyan ko lang siya ng toyo kaunti kasi maalat nga yung ating seasoning sa Lucky Me. So, ilagay na natin ang ating mahiwagang Lucky Me. Parang sintonado, ah. So, dalawa yung aking gagamitin. So, ihalo na natin ulit. So, ayoko ng ano, masyadong maraming sabaw sa gulay. So, ilagay ko na yung ating seasoning. Wow. Takpan ko ulit. Okay, so I think luto na ang ating sayote. Ginisang sayote with Lucky Me. Ayan. So, tikman na natin ang aking niluto. Wait. Try natin kung maalat. Sarap! Yep. Pwede na.